Ayan. So, hi mga ka-buds. So, nandito po kami para mag... Anong gagawin natin? Mag-harvest po kami ng gulay.
Gulay.
So, dahil lalakarin pa po namin yung Mga kabads, naunahan tayo sa pagkuha ng okra.
Okra.
Wala tayong talong.
Oo. Nakatalong. Kasi meron po kasi namimitas kahit hindi sa kanila. So namimitas lang sila ng walang, walang pahintulot sa amin mga kabads.
Pahintulot.
So ganun sila.
<laughs> Ganun sila kasama.
Malapit naman ang bahay natin dito.
<laughs> Oo nga.
Bayan. Tapos hindi sila manghihingi.
So ayun, makasama natin sina Kabads Telay. Ito, ito yung isa. Ali, si Kabads Jamela. And then, yung, yung humahawak ng cam is si Kabads Lensey. Ayan po. Napaka, napakagandang mga bata po sila.
Tagal namin nawala. Tagal.
Gapi.
At ito'y manang-mana po sa tita nila.
Bago lagi ni. Palit ni. Una raman ni. Una di na.
Kabantay.
Wala.
Tingnan nyo na po yung opo namin.
Bulok na.
Ganyan na po.
Nabubulok na po yun.
Tita.
Every two days mangi-, kasi mga kabads, kailangan i-harvest na yung okra.
Pero tita, oh, nag-open.
So kapag lumagpas na siya sa dalawang, uh, dala, uh, sa tatlo or uh, tatlong araw, medyo ano na siya.
Wala na na ay. Araw.
Malaki.
Pangit ang lasa.
Oo.
Katulad nga nito, kabads.
Nakakaibang lasa.
Mga kabads. Yan. Ito.
Right na po sila na harvest.
Balik tayo.
So, nangyayari mga kabads, ito.
Katulad nito.
Katulad nito, yan. Lagpas na po ito ng dalawang, dalawang araw, siguro mga week na to, no?
Dele. Dam dambilayan.
Weeks na yan mga kabads. So,
Dambilayan. May dambilayan.
ano yan? Hindi! Hindi yan mga kagat. Sige, daanan mo, daanan mo na lang.
Ay, kara.
Tingnan niyo mga kabads.
So, pasok tayo dito mga kabads.
Tingnan nyo na yung
Wala, tita, nabulok.
Oo nga.
Tingnan nyo na, nabulok.
Ayan, oh.
Dio.
Ayan. So, latang-lata na po yung upo natin mga kabads.
Hindi na po yan pwede kainin na.
Hindi na yan pwede kainin. So, ang gagawin natin is maghahanap tayo ng bago
Ng brand new.
Ito.
tubo. Ayan.
Isa. Yun tita, bagong tubo.
Baka meron tayong makikita bagong tubo mga kabads.
Tita, yun oh.
Asan?
Yun oh.
Ayun oh, yun mga kabads. Yung binaba natin last time. Isa yun sa mga binaba ko last time. Kung nakikita niyo mga kabads.
Ayan.
Ang raming, ang raming.
Meron pang isa nito. Ayan.
Din. Wala na po kailangan.
May okra pa yan din eh.
Din.
Ito na. May okra pa.
Nung nakaraang araw, dito ako nakikita ng ahas. Maliit lang na ahas.
Sure na?
Pagkakita niya sa akin, umalis siya bigla.
Maliit pa.
Ayan.
Hmm. No, Nakakatakot.
So, ito mga kabads, kapag ganito na yung mukha ng opo, dito ipakita mo, dali, ipakita mo dito. Kapag ganito na siya, it means kinakain siya ng mga bugs. Yung mga makikita natin na lumilipad, sila kasi yung number one na kumakain kina, ano, sa opo natin mga kabads.
Ang ladybug.